Luxurious brand ng necklace na ini-endorso ni Pia, pinasuot ni Heart sa kanyang aso. Mukhang napukaw ang interes ng mga netizen sa isang Instagram post ni HeartEvangelista, isang kilalang kapuso star at socialite. Sa post na ito, ipinakita ni Heart ang kanyang aso na suot ang isang mamahaling kwintas mula sa isang marangyang brand. Ang kwintas na ito ay kilala sa pagiging bahagi ng koleksyon ng isang sikat na luxury brand, na ini-endorso ni Miss Universe 2015, PiaWurtzbach. Ang post ni HeartEvangelista ay talagang nakakuha ng pansin sa social media dahil sa tatak ng kwintas na suot ng kanyang aso. Sa post, isinulat ni Heart, Eres at Pandaong Poke Escudero #AspenClub. Ang paggamit niya ng hashtag na #AspenClub ay tila isang paraan upang ipakita ang pagmamalaki sa kanyang aso at ang espesyal na kwintas na ito. Noong ika-18 ng Hunyo, nagbigay ng pahayag ang Vogue Philippines na si PiaWurtzbach ang pinakabagong ambassador ng BVLGARI. Ang BVLGARI ay isang international luxury brand na kilala sa paggawa ng mamahaling alahas, relo, at iba pang eksklusibong produkto. Ang paghirang kay Pia bilang ambassador ay isang mahalagang hakbang para sa brand, na naglalayong palawakin ang kanilang presensya sa merkado at makuha ang atensyon ng mga mahihilig sa luxury items. Ang pagpili kay PiaWurtzbach bilang bagong ambasador ng BVLGARI ay nagbigay diin sa kanyang mataas na posisyon sa industriya ng fashion at lifestyle. Bilang isang Miss Universe, si Pia ay mayroon ng matibay na reputasyon sa kanyang pagkakakilala sa eleganteng estilo at klase. Ang pagkakaroon ng kanyang pangalan na nakaugnay sa BVLGARI ay tiyak na makakatulong sa pag-promote ng brand sa iba't ibang bahagi ng mundo. Muling nagbigay ng atensyon ng Instagram post ni HeartEvangelista sa nasabing luxury brand at kay PiaWurtzbach. Sa kanyang post, ang mamahaling kwintas na nakasuot sa kanyang aso ay tila isang simbolo ng status at kasikatan. Ang ganitong klase ng pagpapakita ng luxury items sa social media ay hindi lamang tungkol sa pagpapakita ng yaman kundi pati na rin sa pagbuo ng imahe at branding. Ang post ni HeartEvangelista, kung saan ipinakita niya ang kanyang aso na nakasuot ng BVLGARI necklace, ay nagbigay daan para sa pag-uusap at komentaryo sa social media. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon tungkol sa kwintas at kung paano ito nakaugnay sa brand na ini-endorso ni PiaWurtzbach. Ang mga ganitong uri ng post ay nagiging sanhi ng viral na pagsasalita at diskusyon sa internet, na nagiging sanhi ng pagtaas ng interes sa parehong produkto at endorser. Ang BVLGARI, sa ilalim ng pamumuno ng kanilang bagong ambasador, ay tiyak na makikinabang sa malaking exposure at interes na dulot ng mga ganitong post sa social media. Ang pagtutok sa detalye tulad ng paglagay ng luxury items sa mga prominenteng personalidad tulad ni PiaWurtzbach at HeartEvangelista ay bahagi ng estratehiya upang mapanatili ang kanilang posisyon sa merkado ng luxury goods.